Ang buko sa Ingles, coconut, coconut palm o coconut tree ay isang uri ng palmang namumunga na niyog at makapuno. Ang bunga nito ay tinatawag ding buko, isang sariwa at bata pang prutas na malambot ang laman. Napagkukunan ang bunga nito ng gata at sabaw ng buko. Ang buko o young coconut ay ang likidong makikita sa loob ng murang niyog. Ito ay isa sa mga pinakasikat na inumin sa mga tropical na bansa tulad ng Pilipinas. Bukod sa masarap at nakapakapreskong lasa, ang buko ay may maraming benepisyo para sa kalusugan. Narito ang mga pangunahing health benefits ng buko. Nagbibigay ng electrolytes, nagpapahydrate, nagpapababa ng blood pressure, nagpapalinaw ng kidney function, nagpapalakas ng immune system, nagpapababa ng stress, nagpapalakas ng bones, nagkapagpabuti ng overall health, nakapagpabawas ng inflammation, at nagpapabuti ng liver health. Sa kabuuan, ang buko ay isang masustansya at masarap na prutas na may maraming benepisyo para sa kalusugan at kagandahan. Ang buko ay naglalaman ng tubig, asukal, bitamina, mineral at electrolytes na nakakatulong sa pagpapanatili ng hydration, digestion, immunity at skin health. Ang buko ay hindi lang isang simpleng prutas, kundi isang superfood na may maraming health benefits. Kaya naman, huwag nating kalimutan na mag-inom ng buko araw-araw para sa mas malusog at mas masayang buhay. Kung nakakain kayo o nakatikim na ng buko, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.